Good morning, guys! Good morning ka mga ka-rich. Ayan ang ating ulam for today's video, guys. Magsasabaw tayo ng tatlong pirasong isda. Meron din tayong dahon ng alugbati at kamote. Yan ang ating sahog for today's video. Yan, pakulo muna tayo ng tubig. Tapos ilagay na natin yung sibuyas, luya at kamatis para sa ating sinabawang isda. Pakuluan muna natin siya. Ayan, kumulo na. Pagkalipas ng 5 minuto, ilagay na natin ang isda. Sabay na natin ang okra at ang sitaw. Kuluin natin. Ayan, kulo na at luto na rin ang ating okra. Ilagay na natin ang talbos ng kamote at alugbati. Takpan. Oh, ayan na guys, luto na siya. Lagyan na natin yung kalamansi juice. Pampanamnam. Yan, luto na. Isang kulo na lang, kainan niya. Thank you for watching, guys. Shout out sa inyo lahat. Bye. God bless. For follow.